Let's go.
Hello guys, kanina galing ako sa magpa-laundry, tapos pagbalik ko, nakakita ko ng mga bata dito sa tapat ng Legislative Building. Hinahalongkat nila yung mga basura dun, no? Doon kasi ako tumatapon din minsan. Bago nila itapon sa pinaka-truck, kinukuha nila muna yung pwede nilang ma-recycle, katulad ng pwede mabenta, yung mga white paper, yung mga scratch na hindi na siya ano. Pero yung sabi ko, tinanong ko kanina kung magkano, 5 pesos daw. Sabi ko, ay ang dami kong stock dito sa office. Sa labas naman siya ng office, naka-plastic. Sabi ko, punta kayo sa office mamaya. Kung alam niyo yung pinaka-cooperative building sa Kakudek, puntahan niyo yun. Tapos hanapin niyo yung si Kuya Bernie. Ayun, nawa pumunta sila. Matandaan nila yung sinabi ko. At tingnan natin kung makakapunta sila. Hinihintay ko sila ngayon. Ayan, kakain muna ako. Kasi alas 12 na. Mag-aalauna na nga eh. Ayan, galing ako sa laundry shop. Naka-leave ako ngayon guys. Yung sa Thursday, naka-leave ako. Ngayon, ang kasama kong mga staff ay nasa field, nag-PMES, kakandak ng PMES. At ako lang yan dito. Yung boss namin nasa QC yan. Kaya ngayon, ang office sarado. <laughs> Hindi ako pwede mag-open ng office kasi naka-leave nga ako, di ba? Ayan, kakain muna ako guys. Tignan natin kung darating sila.
Ayan guys, ay nawala ng
Bye-bye. Muna!
voice kanina kasi pumunta siya sa settings pagkasaksak ko nun. Yan, yung tinuturo ko na yan.
Guys, andito na sila.
Bali, namatay siya. And pumunta siya sa settings.
Nakikita ko sila sa labas.
Tapos i-on yung OTC.
Pero sa CCTV. Ayun guys, yung mga batang yan.
Tinanggal ko yung sticker dyan. Tapos,
Sabi ko, maghanda sila ng sako eh.
ayaw tumanggal ng sticker. Yan.
Tapos para maano niya yung mga, mga papel dito sa office.
Yung pinaka-power button na sa likod, katabi ng clip. Yan, i-open lang yan.
Lalabasan ko sila.
Makikita naka-on. Namatay siya. I-on ko
Ayan sila.
At dyan, babalik yung boses ko.
Nandito na sila guys. Ito yung patrol. Tingnan natin itong mga papel na to.
Yan. Lalabas ko lang. Si Kuya Axel.
Napansin niyo guys, yung ugong niya nawala na.
Sino yung isa? Ang pangalan nito? Si Kuya Amon, tapos si Kuya Axel. Ayan, sila yung kumuha ng mga ano dito. Ito, kahon pa oh. Ayan, mga papel din ng loob niyan. Kaya mo? Ayusin nyo na lang. Kaya ng sako nyo ha? Dapat pinasok mo yung ano mo para hindi ka mahirapan magbuhat. Oh, okay. Ito, kunin nyo na rin yan. Ano, kaya? Kaya? Huwag mo na tanggalin sa kahon. Ay, huwag mo na ano, bitbitin mo na yung kahon. Ano? O, ba't tutulungan kita? Ayun, nakaalis na sila. Ayun. Diba? Sarap ng feeling na nakakatulong sa mga batang ganun. Ayun. <sighs> Doon na lang daw nila ano, pipiliin sa junk shop. Sabi ko, mas maganda nga. Para hindi natanggalan sa plastic. Sinako na lang nila. Yun. Tagal na rin stock yun guys dito sa office. Ngayon, yung mga plastic, wala silang nakuha ang plastic dahil nga binibigay ko dun sa matanda naman. Dito lang din yan sa part dito. Siya yung nag-ano dito ng mga plastic cup. Pag doon sa mga nagbibenta ng mga buko-buko, kinukuha niya yun pag gamit na. Dito kasi sa office, segregated ang ano, mga basura. May araw ang pagtapon ng bio, non-bio, recyclable hazardous, yung mga tissue, nabubulok, mayroong araw. Ngayon, nakita ko sila. Kakataon na ibigay ko sa kanila yung mga papel, no, na hindi naman nagagamit na talaga. At ang balak ko dati kasi doon, akong bibenta. Tinanong ko kanina kung magkano yun. 5 pesos. Siguro, ayan. Ang 5 pesos, malaking tulong na rin. Lalo na sa kanila. Nag-aaral pa daw sila, pero yun nga, ngayon walang pasok dahil yung teacher nila ay may sakit. Ayun. Yun guys, sarap sa feeling na nakakatulong. Kaya hanggang kaya mo tumulong at may tutulong ka, tumulong ka. Yun guys, thank you sa panonood. Sa quick video, sana may natutunan tayo na aral. This time. Thank you sa panonood. Keep safe. God bless. Bye-bye.